Tanggal po sila nung pumasok ako.
O, iba, kundi tanggal po sila nung pumasok ako. Bakit? Kasi nga, pag may kasama, pag ikaw na, bago na yung leader, bago na din yung mga kasamahan niya. O eh, bakit pinalalabas mo ngayon na si Bantag nung dumating dyan, tinanggal niya lahat at pinasok niya yung mga tao niya? Eh, ganun din naman yung ginawa mo pala. O, ulitin natin ha. O, ano pinupunto niya rito? O, wala pong nagawang pagbabago. Pumasok po si Bantag, mga 70 katao yung dala-dala niya. Tinanggal nila lahat tapos pinalit niya yung mga tao niya. O tapos anong ginawa niya? O nasa na yung mga tao? Ang galing talaga ni Tolentino eh. Napakagaling ni Tolentino kasi yun ang pinupunto mo, di ba? Tinanggal ni Bantag yung mga tao niya. Ay yung mga tao ni sino man yung dating ano doon, nakaupo doon. O ngayon, tinanong siya. Okay, so yung mga tao ni Bantag na yan na mga sinasabi mong kasama niya, so nandiyan pa sila. Wala na po, tinanggal ko na sila. Anak ng tinapay. Pakinggan niyo yung sasabihin niya. Ang ganda nung tanong ni Tolentino. Ang galing din talaga nito. Alam niyo, pasimple-simple lang yung mga tanong ni Tolentino. Akala nito ni Catapang na yung kwentong barbero niya, kinagat ni Tolentino. Nakita mo yung tanong ni Tolentino. Oh.
That position.
So hanggang ngayon, ay nandun pa sila.
Oh.
Natanggal po sila nung pumasok ako.
Paano natanggal? Pinangunahan mo yung pagtatanggal o kusa nagbitiw?
Ang una po, nirelieve ko po lahat ng
<laughs> Palakpakan. Oh, taragis ka. Sinusumbong mo si Bantag dahil <laughs> nagsama siya ng 70 katao at tinanggal niya yung mga tao dati dyan. Tapos ikaw, pagdating na pagdating mo, anong una mong ginawa? Tinanggal mo sila, nirelieve ko po sila. O hindi ba parehas lang yan pa?
tao ng BJMP. Binalik ko po sa kanilang mother unit. Pero nga po,
Ayun naman pala eh. Tinanggal mo pala eh. Binalik mo sa mga mother unit eh. O eh, anong problema doon sa ginawa ni Bantag na nagpalit siya ng tao?
dahil nga sa 3 taon silang, itong mga tao naman dito sa Bucor, 3 taon din na hindi na ba, naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga Bucor, doon naman po ako nagka-problema. No? Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24
Okay ha, so ito naman ang kanyang bagong plot twist. Kanina, yung pagdadala ng tao ni Bantag. Naging problema daw yun. Okay, ngayon, so, nung pumasok siya, yung mga 3 years na di umano mga taong dating tinanggal ni Bantag, binalik niya eh. Yes. Una sa lahat, kaya tinanggal ni Bantag yung mga yon. Kasi yun yung mga maraming kabulastugang ginagawa. Sa loob ng 3 taon, anong ginagawa ng mga tanga na yan?
Baka yung iba dyan nang hold up. Yung iba dyan na nagbabodyguard sa mga kung saan-saan. I mean, totally, wala na silang alam dun sa dati nilang trabaho. Oh, dahil 3 years daw nga silang floating, eh, ibinalik nito. So ibinalik niya, kaya daw ngayon nagka-leche-leche kasi ibinalik niya yung mga floating dati. So ibig sabihin malalamig na. Kumbaga sa basketball player, nasuspinde itong player na to ng 3 taon tapos ibinalik niya sa hard court, pinaglaro niya ulit. Eh syempre, wala pa sa kondisyon yung mga yun. O, kaya ngayon siya nagkakaproblema dahil dyan. So, ang pinupunto niya, kung si Bantag pumasok noon, hindi niya pinalitan sana yung mga tao na yan, at pagpasok ko sila pa din yung tao, o di sana hindi ako masyadong problema ngayon. Eh, ang problema kasi yung mga ibinalik kong tao, eh, 3 taon silang floating. Kaya ayan, medyo tatanga-tanga sila katulad. Kaya tinanggal niya mga yan, may mga dahilan. Ba't mo ba binalik? Katulad mo rin, tinanggal mo yung mga tao ni Bantag kasi mga tao ni Bantag yun eh. Naniniwala ka na hindi mo makukuha yung respeto at saka yung loyalty nila. Kaya tatanggalin mo sila. Yun ang unang-una mong gagawin. O, kung ikaw ba sa tingin mo, kapag ka umalis ka dyan, ang pumalit na Bucor dyan, si Boying Remulla. Sa tingin mo, yung mga dala-dala mo mga tao dyan, yung mga pinasok mo dyan, di niya papalitan? Papalitan niya rin yan kasi yun ang sistema, sir. Yun po ang sistema talaga.
Last year, nagsalita po yung mga PDL na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin." Tapos yung mga Bucor employees din na correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nag-file din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng 1 billion, pero hindi naman po pala na
Hindi ba? Ayun o, nakita nyo, ang dami niyang na-discover. Ang dami niyang na-discover na nung nakaraan pa. Pero ngayon, ang daming mga bagong kabulastugan, ang daming mga bagong katarantaduhan, wala siyang alam. Yung dati may alam siya, pero ngayon wala na siyang alam. So Catapang, bakit nandiyan ka pa?
Yung project. Pero na
What you're saying here is that there were lapses during your predecessor's time.
Ayun kasi pinatatagal niya pa eh. Kaya sinortcut na ni <laughs> ano, ang dami mo pang sinasabi. Simple lang naman eh. Ang may kasalanan ng lahat na nangyayari ngayon si Bantag. O, di ba? Yun ang gusto, yun ang sasabihin dito ni Tolentino. O.
That led to your present predicament. Eh di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o
Yun. Ayun yun, Catapang. Sisi ka ng sisi dati. Eh hindi ba ang usapan natin ngayon? Ano ba hinihiring natin dito?
Ano ba hinihiring natin dito? Hinihiring ba natin yung nangyari nung panahon ni Bantag? Di ba ang hinihiring natin ngayon yung mga nangyayari nung panahon mo? Nakatakas yung punyetang ngongo na yan dahil sa'yo. Maraming umiikot na mga bali-balitang nagpapasok kayo dyan ng mga videoke. Umamin na kayo eh, bilyar, buhay na baka, mga tilapia. Oh, eh, ba't natin pinag-uusapan si Bantag? Hindi naman siya ang ano natin dito, ang sinisilip natin dito, ikaw. O, panoorin ulit natin kung paano siya binara rito ni ano.
There were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. Eh di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng Bucor kung ano yung pagkakamali ngayon.
Kaya nga po,
Iyon ba ang gusto nating palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi naman so nagbibintang ako. Yun
Ah! <laughs> Hindi naman to kagaguhan nito. Po sa nagbibintang ako pero si Bantag po talaga may kasalanan. Sinabi mo na nga kanina eh, na nagpasok siya ng sindikato dyan. Sinabi mo na nagpasok siya ng sindikato dyan. Tapos puta, hindi ka nagbibintang, anak ng toko naman. Kaya inaaway mo yung sarili mo, ganun.
lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ang Bucor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi
Man pala eh. Sa loob ng 50 years, hindi nagpagawa ng kulungan. Noong panahon ni Bantag, tatlo yung pinagawa. Tatlo, sir, tatlo. Ikaw na nagsabi 50 years, walang ginawang kulungan. Nung umupo si Bantag dyan, tatlong kulungan yung pinapagawa. E pinalayas nyo si Bantag, natural hindi matatapos yan. Natural, yung mga sinimulan ni Bantag, hindi matatapos, pinalayas nyo eh. O hindi ba? Anak ng toko, paano matatapos yung mga kulungan? So ibig sabihin, sa loob ng 50 years, sa'yo na nanggaling, si Bantag lang yung nagpagawa ng, yung nagplano magpagawa ng tatlong kulungan.